Hello mga kabosing! Welcome back to my vlog! So for today's video mga kabosing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pag-arrive nga ni C J Opiaza sa bansang Thailand. At syempre, uh, sinalubong sila doon ni Mama Teresa at ni Papa Nawat sa airport nga mga kabosing. Grabe, sobrang saya ko talaga na nandun na si ang ating reyna na Miss Grand International twenty twenty-four na si C J Opiaza, at siya na nga ang magiging Miss Grand International twenty twenty-four. At syempre, andun nga yung kanyang friend from United Kingdom at syempre yung nanalo ng Miss Grand Thailand, ah, ano ba yun? Miss Grand Thailand, andun nga mga kabosing para salubungin niya ang ating reyna na si C J Opiaza. At andun din yung mga press at syempre nagpakitang gilas nga doon si C J Opiaza para sa kanyang rampa sa Air Force. So grabe, ang galing pa rin talaga ni C J Opiaza at syempre mahal na mahal talaga si C J Opiaza ng mga Thailand mga kabosing, kasi kahit sa maikling panahon napamahal talaga yung mga Thai fan kay C J Opiaza, kasi nung last year na pinakita niya sa Miss Grand International, sobra naman talagang deserve ni C J Opiaza ang magkaroon ng corona. At yun na nga ay binigay sa kanya ang corona ng Miss Grand International twenty twenty-five. So, congratulations kay C J Opiaza at syempre kay Papa Nawat naman, sobrang uh, happy talaga si Papa Nawat kay C J Opiaza at sa kanya binigay ang Miss Grand International. So, grabe, comments down below mga kabosing at syempre huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Rman Montoya Vlog. At syempre, ayan na nga mga kabosing, bukas na nga ang kanyang pagpatong ng corona bilang isang Miss Grand International twenty twenty-five. So ano kaya ang magiging uh, papress doon kay C J Opiaza bilang isang Miss Grand International twenty twenty-five? So are you excited guys para sa pagpatong sa kanya ng corona ni Papa Nawat as Miss Grand International? So ako, happy happy kung ano talaga yung uh, magiging uh, pasabog doon ng Miss Grand Organizations para sa inauguration ng ating pambato na ang ating kababayan na si C J Opiaza, at siya na nga ang magiging Miss Grand International twenty twenty-four for this five months mga kabosing, kasi this year na nga magkakaroon na na rin ng bagong Miss Grand International twenty twenty-five sa October na nga. So ilang months na lang yung reigning ni C J Opiaza, so almost more than five months. So okay na okay na yun mga kabosing, kasi Kahit saan man siya ngayon, lilipad na siya sa iba't ibang dako ng countries para sa mga Miss Grand candidates, mga kabosing, sa kanyang different countries nga, mga kabosing. Kaya we were so happy sa bagong chapter ngayon ni C J Opiaza. Deserve naman talaga itong ni C J Opiaza simula nung lumaban pa lang siya sa Miss Grand International last year. Alam naman natin talaga na deserve naman ito ni C J Opiaza ang magkaroon ng corona. So, kay C J, congratulations and mabuhay Kapong Cup, and congratulations C J Opiaza, and thank you for watching, mga kabosing, and see you at my next vlog. So bye bye. Bye bye. Mom. Mwah.